Nakasentro ang pelikula sa isang mag-asawang sina Josh at Sofia, na parehong mga healthcare worker at bagong dating lang sa Colombia para sa isang conference. Bagamat sa unang tingin, tila sila ay isang masaya na mag-asawa, ngunit sila ay kasalukuyang nasa bingit ng diborsyo dahil sa mga pagkakaiba na kanilang dinaanan sa paglipas ng mga taon. Gayunpaman, hindi pa ito sinasabi ng mag-asawa sa kanilang kaibigan, na si Marcos, na makakatrabaho nila ngayon. Isang nakakalimutang Marcos ang nag-book ng isang solong kwarto para sa kanila sa hotel, na hindi nila alam na hindi na sila komportable na magkasama sa isang kwarto. Ito ay agad na nagpapatunay na isang masamang ideya dahil nahulog sila sa isa pang argumento sa sandaling iniwan silang dalawa. Galit na lumabas ng silid si Sofia at patuloy silang hindi nagpansinan hanggang sa dumating ang oras upang kumain kasama ang kanilang kaibigan. Ang kapaligiran ay nananatiling awkward kahit na sa panahon ng hapunan at napagtanto ni Marcos ang katotohanan na may isang bagay na nangyayari sa pagitan ng mag-asawa. Sa wakas ay isiniwalat ni Josh na sila ni Sofia ay nagpasya na maghiwalay, pagkatapos ay mabilis na binago nila ang kanilang pag-uusap at nagplano na maglakad sila kinabukasan sa pagtatangkang mabawasan ang tensyon. Sa susunod na umaga, nagpasya si Sofia na sumama sa paglalakad sa pagtatangkang mag-relax ngunit kinansela ni Marcos ang plano noong nakaraang minuto at ngayon ay siya na lamang at si Josh. Bagamat nag-aatubili siyang gumugol ng oras sa kanya, nakumbinsi siya ni Josh na isama siya dahil sa lahat ng mga panganib na dulot ng paglalakad ng mag-isa sa hindi kilalang lugar. Inihanda nila ang kanilang mga bag at agad na lumabas pagkatapos kumonsulta sa receptionist tungkol sa kanilang destinasyon. Ang receptionist ay nagpapakita ng isang mapa at ipinakita sa kanila ang isang mahaba at paliko-likong landas. May malinaw na shortcut na iginuhit sa mapa na mahigpit niyang sinasabi na iwasan iyon, dahil napakapanganib ng daan na iyon kahit ang mga lokal ay iniwasan ang daan na iyon. Tiwala si Josh sa kanyang kakayahan sa paglalakad para ligtas na dumaan sa shortcut ngunit pinipigilan siya ni Sofia dahil ayaw niyang makakita ng mga ahas na nakatira sa lugar na iyon. Bumaba ang mag-asawa sa sasakyan at nagsimulang maglakad. Dumaan sila sa malaking kagubatan habang ine-enjoy ang kanilang oras sa kalikasan nang biglang makita ni Josh ang mga ulap ng bagyo na patungo sa kanilang direksyon. Ayaw niyang maaabutan ng bagyo kaya kinumbinsi niya si Sofia na tapusin na ang kanilang paglalakad at sabay na bumalik. Gayunpaman, nakakita sila ng isa pang problema nang makarating sila sa kanilang sasakyan nang makita nila ang isang lalaki na sinusubukang buksan ang kanilang sasakyan. Mabilis na kumilos ang mag-asawa at nagtago sandali bago lumabas si Josh sa kanilang pinagtataguan at pumunta upang harapin ang magnanakaw. Ito ay nagpapatunay na isang pagkakamali kapag ang magnanakaw ay naglabas ng kanyang baril. Sinubukan ni Josh na makuha ang kalamangan at unang tinamaan ang magnanakaw. Sinamantala nina Josh at Sofia ang pagkakataong ito, si Josh at Sofia ay sumugod sa kagubatan habang hinahabol sila ng mga bala.
Nagalit si Sofia sa kanyang asawa dahil sa pagtatangka niyang gumanap bilang bayani, ngunit hindi ito ang panahon para sa isa pa nilang pagtatalo. Nagsisimula nang bumuhos ang ulan habang papalapit ang humahabol sa kanila bawat segundo. Sa sandaling iyon, nagpasya silang tumakbo sa daan na pinagbabawal ng receptionist kanina, sa paniniwalang ang humahabol sa kanila ay matatakot na pumasok sa daan na iyon. Sa pagmamadali nilang tumakbo palayo, naghiwalay silang dalawa at bumagsak si Sofia sa lupa. Dahil dito ay nahihilo siya at hindi makapag-isip ng maayos kaya hindi sinasadyang nahulog siya sa putik habang sinusubukang hanapin si Josh. Malalim at makapal ang putik mula sa ulan at hindi magawang ilabas ni Sofia ang sarili mula rito. Nagsimula siyang magpanik at umiyak para kay Josh. Sa kabutihang palad, naririnig niya ang boses ng babae at tumatakbo upang tulungan siya. Iniunat niya ang kanyang kamay para hilahin siya palabas ngunit hindi ito umubra. Kaya't naghanap siya ng isang sanga ng kahoy sa malapit at sinikap niyang hawakan si Sofia sa kabilang dulo. Bagamat sapat na ang haba para maabot siya, ngunit medyo manipis ang kahoy dahil mabilis itong nabali. Nagsisimula siyang pumiglas na lalong nagpalalim sa kanyang pagkalibing hanggang sa tuluyan na siyang kinain ng putik. Si Josh ay natakot at sumugod sa kanya, walang pakialam sa kanyang buhay. Kahit papaano, nagawa niyang mailabas ang ulo ni Sofia sa putik at sa wakas ay nakahinga na siya. Nagawa ni Josh na iligtas ang kanyang buhay ngunit ngayon ay pareho silang napadpad sa tahimik na lugar na walang makakatulong sa kanila. Sa ngayon, sinabihan ni Josh si Sofia na manahimik na lang dahil habang gumagalaw siya ay mas lalo siyang lulubog. Mayroon siyang ilang kaalaman tungkol sa mga quicksand, salamat sa maraming guidebook na nabasa niya ngunit nakakadismaya na hindi niya matandaan kung paano makaalis dito. Habang mahinahong sinusubukang suriin ang sitwasyon, napansin ni Sofia ang isang itlog na nakahiga sa ibabaw ng putik na hindi lumulubog. Nagbibigay ito sa kanya ng ideya. Kung hihilahin niya pataas ang kanyang katawan upang makahigin ng patag sa ibabaw ng putik, maaaring madagdagan niya ang ibabaw ng kanyang katawan pagkatapos ay posibleng lumutang siya sa itaas ng putik. Nag-aalinlangan si Josh ngunit pinilit niya itong subukan. Habang sinusubukan niyang igalaw ang kanyang binti, nakaramdam siya ng kung ano sa ilalim ng putik. Natakot siya at hiniling kay Josh na tulungan siyang bunutin kung ano man iyon. Ito ay hindi isang troso o isang hayop tulad ng inakala niya, ngunit isang patay na katawan ng isang tao na namatay dahil sa pagkalibing sa putik ng matagal. Ang dating katiyakan ni Josh tungkol sa mga quicksand na hindi nakamamatay ay mabilis na napatunayang mali. At ngayon napagtanto nilang dalawa ang bigat ng sitwasyon.
Nalaman nila na ang bangkay ay may bitbit na backpack kaya't inilabas ito ng mag-asawa at itinulak pabalik ang katawan, hindi na nakatitig sa mukha ng isang patay na lalaki. Nakikita nila ang karamihan sa mga random na bagay sa loob ng bag, tulad ng isang libro, isang silindro, isang sirang flashlight, isang kutsilyo, isang shotgun na may dalawang bala na natitira, at iba pa. Ang pinakamapapakinabangan na bagay ay ang backpack mismo. May ideya si Josh na hiwain ang bag gamit ang kutsilyo at gawin itong lubid upang makuha ang tuod ng puno sa likod nila. Hindi kumpiyansa si Sofia sa ideya ngunit wala silang choice kundi subukan kung gusto nilang magkaroon ng pagkakataong makatakas. Pagbalik sa loob ng hotel, medyo hindi mapakali si Marcos sa pagkawala ng kanyang mga kaibigan. Narinig niya ang voicemail na iniwan ni Josh na nagpapaalam sa kanya ng paglalakad ng mag-asawa ngunit hindi niya maiwasang magkaroon ng masamang pakiramdam tungkol sa buong bagay. Napatunayan na tama ang kutob niya nang makita niyang pumasok sa hotel ang isang madumi na lalaki na bitbit ang backpack ni Sofia. Ang lalaki na iyon ang humahabol sa mag-asawa kanina. Lumapit si Marcos sa lalaki upang harapin siya nang makita niya ang isang malaking bahid ng dugo sa kanyang dibdib at galit niya itong tinanong. Inatake niya ang magnanakaw at ibinagsak siya sa sahig nang magsimula siyang tumakas. Naging sanhi ito ng pagtanggal ng baril sa damit ng magnanakaw at naging galit na galit si Marcos. Akmang sasalakayin na naman niya siya ngunit ang mga empleyado ng hotel ay mabilis na nakialam para putulin ang away at hulihin silang dalawa. Sa oras na ito sa loob ng kagubatan, nagawa nina Sofia at Josh na gumawa ng lubid mula sa backpack at sinusubukang ikabit ito sa isang tuod ng puno. Ngunit sa kasamaang palad, ang lubid ay masyadong maikli. Kapag nagsisimula silang mabigo, isang sinag ng pag-asa ang sumisikat sa anyo ng isang helicopter. Lumilipad ito sa ibabaw ng kanilang mga ulo at sila ay sumisigaw at kumaway upang subukang makuha ang atensyon nito ngunit walang epekto. Masyadong makakapal ang mga puno para makita sila ng mga tao sa loob ng helicopter. Sumuko na si Josh sa pagsisikap na kunin ang atensyon nito ngunit nagdadalawang isip pa rin si Sofia na palipasin ang pagkakataong ito. Pilit niyang gumagawa ng apoy upang makita sila ng helicopter ngunit ang lahat sa paligid nila ay masyadong basa para masunog. Sa kanyang huling pagtatangka, sinubukan pa niyang sindihan ang ginawa nilang lubid para makagawa ng apoy ngunit mariing tumanggi si Josh na gawin ito. Kung sisindihan nila ang lubid at hindi pa rin sila makikita ng helicopter, talagang wala na silang pag-asa. Ang lubid ang kanilang huling pag-asa. Habang sila ay nagtatalo, ang helicopter ay nawala sa langit at lahat ng pag-asa ay umalis sa kanilang mga katawan. Walang magawa, tinanong ni Sofia si Josh kung maaari nilang putulin ang kanilang mga jacket para mapahaba ang lubid ngunit hindi siya sumang-ayon dahil maaaring magdulot ito sa kanila ng lamig hanggang sa mamatay. Kahit noon pa man, pinipilit niyang manatiling umaasa na ililigtas sila ni Marcos ngunit mahirap itong mangyayari sa ngayon.
Biglang naramdaman ni Sofia na may kumakagat sa kanya at nataranta siya. Gumapang ang mga langgam hanggang sa kanyang balikat at walang awa silang kinakagat na nag-iiwan ng mga pulang pantal sa kanyang balat. Nang marinig ang kanyang sigaw, mabilis na iniabot ni Josh ang isang bote ng vodka at inutusan siyang ibuhos ito sa kanyang balikat. Sa kabutihang palad, umalis ang mga langgam palayo dahil sa amoy ng alak at si Sofia ay nagawang palayain ang kanyang sarili mula sa sakit. Matapos mawala ang sitwasyon, sinulyapan niya ang bote ng vodka na iniabot sa kanya ni Josh at natauhan. Akala niya ay hindi na siya umiinom ngunit inamin ni Josh na bumalik siya sa pag-inom dahil sa stress tungkol sa kanilang hiwalayan. Ang pagiging madamdamin sa mapanganib na sitwasyong ito kasama ang bigat ng kanilang naudlot na relasyon ay nagpaparamdam sa kanila. Pinipilit nilang pigilan ang kanilang mga emosyon sa abot ng kanilang makakaya ngunit nagsimulang mamuo ang mga luha sa kanilang mga mata. Habang umiiyak sila ay biglang naalala ni Sofia ang baril. Maaari sana nilang gamitin ang baril para makuha ang atensyon ng helicopter, ngunit huli na ang lahat at puno na sila ng panghihinayang. Nang walang magawa, sinimulan ni Sofia na putulin ang mga strap sa shotgun upang magdagdag ng haba sa kanilang lubid. Ito ay isang walang kwentang pagtatangka dahil ang strap lamang ay hindi magagawang gawin ang lubid hanggat kailangan nila. Sinabi ito ni Josh at pagkatapos ay sinabi sa kanya na hintayin na lamang si Marcos na tumulong. Ngunit nasa loob sila ng malawak na kagubatan na ito kaya hindi maaaring ilagay ni Sofia ang lahat ng kanyang pananampalataya kay Marcos lamang. Habang sila ay nagtatalo, may isang ahas na gumagapang mula sa likod ni Josh. Pinilit nilang manatiling tahimik at hayaang dumaan ang ahas ngunit patuloy itong palapit ng palapit. Hindi na makalingon si Josh kaya bahala na si Sofia na kunin ang baril at barilin ito. Ngunit sa oras na maitaas niya ang kanyang braso at barilin ang ahas, huli na ang lahat dahil kinagat ng ahas ang kamay ni Josh bago tumakas. Kumilos si Sofia at nilagyan ng mahigpit na tali ang kanyang braso gamit ang lubid. Ngunit naramdaman na ni Josh ang sakit ng kamandag at may maximum na 6 na oras pa siya bago siya mawala ng buhay. Lumaktaw ang eksena sa loob ng kulungan kung saan kasalukuyang nakakulong si Marcos at ang magnanakaw. Nakipag-deal siya sa magnanakaw para ibunyag ang kanyang nalalaman tungkol sa kanyang mga kaibigan kapalit ng relo ni Marcos. Ibinunyag ng magnanakaw na hindi niya sila pinatay ngunit malabong buhay pa ang mga ito, dahil ang lugar na kanilang tinakbuhan ay isang impyerno ng mga putik at makamandag na ahas. Nang marinig ito, sumigaw si Marcos sa mga pulis na palayain siya dahil kailangan niyang iligtas ang kanyang mga kaibigan ngunit nananatiling walang pakialam ang mga pulis sa kanyang mga pakiusap.
Bumalik sa loob ng kagubatan, ang lason ay mabilis na kumakalat sa buong katawan ni Josh at namuo ng namuong dugo sa kanyang leeg. Halos sumuko na si Josh ngunit tumanggi si Sofia na mamatay ng ganoon kadali ang kanyang asawa. Kumuha siya ng kutsilyo at hiniwa ang namuong dugo sa leeg nito para maiwasang ma-stroke. Matapos niyang matagumpay na makumplito ang magaspang na pamamaraan, si Josh ay nahimatay sa sakit at si Sofia ay nawala ng malay sa stress. Nagkamalay sila makalipas ang isang oras at nalaman nilang medyo bumuti na ang pakiramdam ni Josh kaysa dati. Ganun pa man, hindi pa rin nakakalabas sa panganib ang buhay niya. Desidido si Sofia na palayain ang kanyang asawa sa putik na ito at magpagamot, kaya nag-iisip siya ng bagong plano. Papatayin niya ang ahas at gagamitin ang katawan nito bilang lubid. Naghagis siya ng mga bagay para makuha ang atensyon ng ahas at dahan-dahan itong dumulas sa kanya. Habang papalapit sa kanya ang ahas mula sa kanyang likuran, hindi niya nagawang makuha ang malinis na pagbaril dito at naubos na ang huling bala. Kaya't inilabas niya ang baril at kinuha ang kutsilyo ngunit hindi siya nakagalaw nang pumulupot ang ahas sa kanya at sinimulang sakalin ang kanyang leeg. Habang nakikipaglaban siya sa hayop, ginamit ni Josh ang kanyang huling lakas at sinaksak ang ahas hanggang mamatay sa isang mabilis na galaw. Hindi nag-aksaya ng panahon si Sofia sa pagbabalat ng ahas. Ginagamit niya ang balat nito upang ikabit ito sa lubid, sa wakas ay naging sapat ang haba nito upang maabot ang tuod ng puno. Paulit-ulit niyang hinahagis ang lubid hanggang sa tuluyang kumapit ito sa tuod. Gumapang siya palabas ng putik sa pinakamabilis niyang makakaya at mabilis na sinubukang tulungan si Josh na makaalis. Ngunit hindi na makagalaw si Josh dahil sa kamandag at hindi man lang makaipon ng lakas para hawakan ang kanyang kamay. Naiwan na walang ibang pagpipilian, natitisid siya sa kagubatan kasama ang kanyang mahinang katawan upang subukang makahanap ng isang tao na makakatulong sa kanyang asawa. Halos gabi na nang marating niya ang kalsada sa kanyang nagdedeliryong estado. Sa pamamagitan ng isang mahimalang pagkakataon, dumating si Marcos sa oras kasama ang isang ambulansya at isang search team. Mabilis silang tumakbo sa kagubatan upang hanapin si Josh at si Sofia ay tahimik na nakatingin sa kanilang direksyon na umaasang makakahanap ng balita tungkol sa kanyang asawa. Ang pelikula ay nagtatapos sa isang masayang tala habang si Josh ay inilabas sa kagubatan sa isang stretcher. Siya ay buhay pa at may kamalayan, na isang malaking ginhawa para kay Sofia at siya ay sabik na humakbang pasulong upang bigyan siya ng halik. Sana, ang pagsubok na ito ay magmarka ng simula ng panibagong yugto ng kanilang relasyon sa kanilang pagbitaw sa mga lumang sama ng loob at magsimula ng panibago. Wow naman! Doon nagtatapos ang pelikula mga idolo, salamat sa inyong panonood.